Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa rin na daw talaga matalo-talo ng Denver Nuggets ang Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. May pagkakataon na nga sana mga katrops, ang Denver Nuggets kahapon na manalo sa kanilang game ngayong araw kontra sa Minnesota Timberwolves matapos silang makalamang ng 10 puntos sa huling 3 minuto ng fourth quarter. Ngunit lahat ng kanilang effort ay nasayang nang mag-choke ang kanilang buong team sa clutch time nang hindi nila mapigilan ang naging arangkada dito ni Anthony Edwards at mabigo sila na makapagtala ni isa mang puntos. Kaya sa pagtatapos nga ng laban ay mga pambabatikos na nga mula sa fans at analyst ang kanilang natanggap dahil kumpara nga last season ay kitang-kita na nga daw kung gaano kalaki ang ikinabagsak at ikinahina ng kanilang lineup lalo na ng bench. Pahirapan pa nga ang mga players nila dito na makapag-ambag at makapagtala ng puntos. Maliban rin dyan ay trash talk rin naman nga ang inabot ng buong Denver Nuggets kay Anthony Edwards matapos nitong sabihin na napatunayan nga ng Minnesota Timberwolves na hanggang ngayon nga ay pa rin nga talaga sila kayang talunin nina Nikola Jokic at Jamal Murray. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Max Christie. Sa ipinakita pa lang nga mga katrops, na performance ni D'Angelo sa panalo ng Los Angeles Lakers kahapon laban sa Toronto Raptors ay mukhang narinig na naman nga nito ang mga nagsilabasang trade sa kanya sa social media. Kung inyong ang matatandaan last year, mas gumanda nga ang laro nito dahil nga sa mga nagsilabasang trade sa kanya ay mukhang nangyayari na naman ito ngayon matapos niyang salbahin ang Lakers mula sa pagkakachoke. Pero ayon nga sa kalalabas pa lang na balita, hindi rin naman nga daw po matutuloy ang sinasabing pag-trade ng Lakers kay D'Angelo Russell kapalit ng center na si Walker Kessler dahil mismong front office na nga ng Utah Jazz na ang tumanggi sa ganitong klaseng proposal. Maliban rin nga mga katrops, sa pag-trade ng Lakers kay D'Angelo Russell, kabilang rin naman nga sa kanilang mga player na binabalakan nila na i-trade ay walang iba kundi si Max Christie since bukod sa mataas ang trade value nito ay marami rin naman nga ang nagkaka-interes sa kanyang serbisyo kaya magagamit nga nila ito sa kanilang bubuuhing trade package.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.